Niya, kung hindi siya makipag sa pamilya. Pero yung as of last night, wala pa. So, magdadagdag ako ng premyo niya ng 5 milyon kung buong pamilya, mapagsama niya, dapat siya role model eh.
Magkano yung dadagdag niyo, Gob?
So you mean, Gob, bukod sa 5, magiging 10 na po or yung 5 pa rin?
5, 5, 5, 5.
5 pa rin.
Pero Gob, nakausap niyo na yung family?
Dagdag lang ng 5.
Nakausap niyo na po?
Pamilya. Gob, nakausap niyo na yung family?
Family, kausap ko lahat sila. Nanay, tatay niya, mga kapatid niya.
Nagkita kayo, Gob?
Di raw niya, di na raw nila makontak. So, nakikiusap ako kay Kaloy, kung marinig man niya, pamilya mo muna dahil wala ka naman dyan kung hindi sa kanila. So ako, hindi sana kuha mo gold ako. Yung bibigay ko 5 milyon, dagdag lang sa pamilya niyo. Sa'yo rin. Pero gusto kong magbati silang pamilya.
Ano po yung reaction ni Kaloy nung sinabi niyo po
Saan nang
Wala nga eh.
Wala.
Wala po kayong,
Personal niyo po siyang
Dead man, <laughs> ganun.
walang
wala pa siyang naging sagot or
walang feedback? Walang feedback, Gob?
Wala.
Wala kayong go
pero personal niyo po siyang nakausap na nasabi
Wala siyang message.
No, yung mga pera niya nakausap ko.
Tawagin mo ako pag live.
Pero sa kanya man yung 5 million, para makita lang niya na buo sila ang pamilya.
buo sila, na okay na sila. Pero yung mommy po ba niya, okay lang na makipagkita kay Kaloy?
Okay naman.
Nakausap niyo po?
Tatay, nanay niya, kapatid niya, okay naman sila lahat.
Gob, alam ko nagsisimula si Manny, kayo talaga yung umalalay sa kanya, no? At bilang atleta rin si Kaloy, ano yung best na advice na maibibigay mo sa kanya ngayong natatamo niya tong gantong level ng kasikatan at success?
Well, ngayon sikat siya, huwag siya magbago. Dapat siyang role model. At number one yung pamilya. Kung ano man nangyari sa kanila, kalimutan niya. Ako nga, nasa Ten Commandments yan, no? Sa 10 bilin ng Diyos na yun. Respect your family, your father and your mother. Sa 10 bilin, yun lang bilin niya siya. Simple lang. Kaya pakita niya ngayon, siya, Kaloy, kung nakikinig ka man, nakikiusap ako na kausapin ng pamilya mo.
Hello. Ah. Sige Ale.
Huwag mo lang pahirapan sila dahil yung gold na nakuha mo, hindi lang para sa iyo, kundi para sa lahat.
Go.
Especially your family. Wala kang pinanggalingan kundi sa mga family mo. Kung ano man nangyari, patawarin mo na sila.